Ay, one M na si Kuya Renan. Hey! So ngayong umaga nga, hit natin yung isa sa pinakamalaking milestone so far ni Kuya Renan, ang one million followers mga idol. Siyempre kailangan natin mag-celebrate ng konti. So yun, naisipan ko magpapansit kaya tayo ng konti sa mga kapitbahay natin. Sorry na, ito lang kasi abot ng budget eh. Buti na sana kung pwede ma-convert sa R F yung one M followers eh. Pero <laughs> joke lang. So yun, hi guys. Ako nga pala si Kuya Renan. Tambay ako pero marami yung pangarap. Pangarap ko yung mama na walang ginagawa. At kahit nakaabot na tayo ng one M followers, nako, hindi ko pa rin po alam kung paano gagawin. So maaasahan yung tuloy-tuloy pa rin tayong kikilos hanggat hindi natin nalalaman kung paano yumaman walang ginagawa. At sa totoo lang guys, hindi pa rin ako makapaniwala na naabot ko tong one M followers na to. Pero gusto ko lang magpasalamat kay Lord unang-una, sa partner ko, sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, at syempre sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta at naniniwala. Wala ako rito kung wala kayo lahat. Maraming salamat! Ngayon, iti-take ko tong pagkakataon na to para magkwento kung paano nga ba nagsimula sa journey to si Kuya Renan. So, gaya ng karamihan, nagsimula rin ako sa wala. Syempre, lahat naman tayo nagsimula sa zero. Rewind tayo, four years ago, pandemic nun, kasagsagan ng E C Q. Ang karamihan sa mga tao nun sa Pilipinas, pati yung mga empleyado, nasa mga bahay nila. Ako, nagtatrabaho pa rin ako ng panahon ng E C Q kasi nasa call center ako. Well, pwedeng sabihin ng iba, maswerte ako ng panahon ng pandemic kasi hindi ako nawalan ng trabaho. Pero kaakibat ng swerte ng pagkakaroon ng trabaho ng E C Q, yung takot na baka bigla akong dapuan ng sakit na nakakahawa, tapos hindi ko na makita yung pamilya ko. Habang lumilipas ang araw, mas lalong lumalala yung stress tapos yung anxiety ko na nararanasan. At isa sa mga libangan ko noon ay manood ng videos sa Y T, sa Facebook, at syempre yung umuusbong na TikTok. Bago pa ako magsimula gumawa ng content sa social media, si Commander, yung partner ko, meron na siyang channel sa Y T. Meron din siyang account sa TikTok. So naisipan ko, bilang libangan, why not kaya gumawa rin ako ng sarili kong content? Sinabi ko kay Commander yung plano ko at napaka-supportive niya naman sa plano kong yon. Syempre bago ko simulan yung content creation, nanood muna ako ng mga tips kung paano ba gawin yon. Nag-download ako ng mga music, nag-download ako ng mga fillers na pang-edit, nag-download din ako ng mga sound effects, nag-search din ako kung ano magandang pang-edit ng mga videos na i-upload. Pagkatapos isang linggo preparation, ayun, ginawa ko na yung first video ko. Tapos, in-upload ko siya sa Y T. As usual, ang pinakauna kong viewer, si Commander. Siya rin ang pinakauna kong supporter at ang ganda ng feedback galing sa kanya. Malamang, partner ko nga, di ba? <laughs> Tapos, sinishare ko rin sa mga friends ko sa F B. Sinishare ko rin sa mga katrabaho ko yung video kong ginawa. Aminado ko, hindi ganun karamihan yung views. Pero ang saya-saya ko na. Magkaroon lang ng ten views ng video na in-upload ko. Sobrang saya ko na nun. Wala pa sa isip ko na magparami ng followers. Ang gusto ko lang talaga, malibang ako, tapos mawala yung stress, tapos anxiety ko na nararanasan. At nung panahon din yon, unti-unti na rin sumisikat yung TikTok. Naisipan ko, why not gumawa rin ako ng content doon? Puro sayaw-sayaw pa yung uso ng dati, tapos mga dub-dub. Dati nun, patago pa ako gumawa ng content doon. Kasi nga, cringe daw para sa iba, tapos nga nakakahiya. Pero as usual, kung saan ako magpunta, kung ano yung gagawin ko, yung partner ko pa rin yung pinakauna kong supporter. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ako ng audience doon sa TikTok account ko. Sa loob ng isang taon, nakaipon ako na nasa half million followers. Tuwang-tuwa na ako noon at sobrang proud din ng partner ko sa akin ng mga panahong yon. At kasabay ng paunti-unti kong pagkakaroon ng platform sa social media, doon din ako paunti-unting napagod at nasawa sa mga ginagawa ko sa trabaho ko. Aminado rin ako na noong mga panahong yon, Medyo kulang nga yung sahod na nakukuha ko sa trabaho ko para sa pamilya ko. Paunti-unti na ako nag-e-explore kung paano ko ba papakinabangan yung mga platform ko sa social media. Una, naging affiliate seller ako. Pangalawa, nagla-live din ako para makakuha ng gifts sa mga followers ko at sa mga nanonood sa akin. Unti-unti, naging side hustle ko na rin yung social media. Pero aminado ako ng mga panahong yon, hindi pa rin sapat yung nakukuha ko sa social media para mag-focus ang tuluyan sa pagiging content creator. Pero nagbago lahat ang pananaw ko nung napansin ko na may mga kumukuha ng videos ko tapos ina-upload nila sa Facebook. At karamihan sa mga videos na ina-upload nila, nag-viral. Umaabot ng isang milyon, dalawang milyon yung mga views. Itong Facebook page ko dati, puro memes lang talaga nakapost dito. So naisipan ko, why not? Bakit hindi na lang kaya ako yung mag-upload ng mga videos ko mismo dito sa Facebook? Naisip ko, kung mapapa-viral nga ng iba, kaya ko rin yun. Ito na nga ginawa ko. Nag-upload ako na nag-upload ng mga videos dito sa page ko. Pero kagaya nga ng karamihan, mahirap talaga sa simula. Lumipas ang dalawang buwan, tatlo, apat, lima, anim, wala pa rin. Hindi pa rin dumadami yung mga followers tapos yung mga nanonood ng videos ko rito sa F B. Paunti-unti, pinanghinaan ako ng loob. At noong mga pagkakataon na gusto ko nang tumigil, sabi sa akin ni Commander, kaya mo yan, tuloy-tuloy lang daw. Yun lang talaga yung kailangan ko marinig. At bumalik yung passion ko sa paggawa ng content. Bumalik yung dating mindset ko na di baling walang followers, basta masaya ako sa ginagawa ko. Walang nanonood, ako, papanoorin ko yung mga videos ko. Kung hindi sila natutuwa sa mga videos ko, wala akong pake. Kasi ako, natutuwa ako sa mga videos ko. Pagkatapos ng ilang buwan, nagbunga rin yung pagtsatsaga ko. Nakapagpa-viral ako ng dalawang video. Yung pinakauna, yung tungkol sa mga katotohanan sa trabaho sa Pilipinas. Yung pangalawa, yung hindi mawala-walang issue tungkol sa kung diploma ba o diskarte. Yung dating two thousand five hundred followers, umabot ng fifty K hanggang naging hundred K. At noong mga panahong yon, sinabi ko kay Commander, mag-resign na ako sa trabaho. At gaya ng inaasahan ko, supportive pa rin siya. At noong mga panahon na binati ako ni Commander nung umabot ako ng five hundred thousand followers dito sa Facebook, sabi niya sa akin, never siya nagkaroon ng duda na maaabot ko to. Sobrang nakakatouch lang na mayroong isang taong sumama sa akin simula nung nasa baba pa ako at walang wala. Tuloy-tuloy na naniwala sa kakayahan ko kahit nung mga panahon ako mismo hindi ko na alam kung ano yung gagawin. At hanggang ngayon, nandito, naniniwala pa rin. Alam ko kung ikukumpara sa iba, hindi pa ganun kalaki yung naabot ko. Malayo pa, pero alam ko, malayo na rin. At para sa lahat ng katulad ko nangangarap, ito lang lagi niyong tatandaan. Tapak niyo lagi yung mga paa niyo sa lupa. Sabi nga nila, mata sa langit, paa sa lupa. Hindi hindi ka nila mahihila kailanman pababa kung lagi ka lang nakatapak sa lupa. At kahit gaano makahirap yung pinagdadaanan mo, wag na wag kang susuko hanggat merong isang naniniwala. O siya, piling motivational speaker na naman si Kuya Renan eh. <laughs> Hindi bagay. Pero ayun, taos puso pa rin po yung pasasalamat ko sa inyo lahat. Wala ako rito kung wala kayo. Hayaan nyo, pagbubutihan ko palalo. Next target natin mga Lodi, two million followers. Maraming salamat ulit sa lahat ng suporta. Maraming salamat din sa panonood. At hindi hindi pa rin po ako magpapromote ng sugal. Ulit si Kuya Renan. See you on the next one.